Hello eighteen, nakarating na sa Butuan Libertad sa Mindanao po yan ang S B nineteen para sa kanilang concert sa Sport Complex sa Libertad. Narito ang video at ang mga fans ay hiyawan at tilian at hi hello syempre ang S B nineteen at ang mga eighteen doon sa Butuan Libertad sa Mindanao.
Good morning, Cebu Pacific Air announces the arrival of flight five eight seven five from Manila. Once again, Cebu Pacific Air announces the arrival of flight five eight seven five from Manila. Departing now from flight five eight seven eight six from
O diba, yan po ang uh, airport ng Butuan City sa Mindanao. Walang tigil pa rin, walang kupas ang suporta ng mga eighteen sa mansulok ng Pilipinas, especially sa Mindanao. Kaya naman, congratulations at advance at uh, syempre, good luck sa concert nyo sa sport, sa Sports Complex Libertad Butuan.